Tinawag na tagalinis lang, pinalabas sa pantry. Sa emergency meeting, pumasok siya, tumayo sa harap at nagpakilala, "Ako ang bagong C E O" Anong itsura ng mga nagmaliit nang marinig ang tunay niyang posisyon? Basa pa ang sahig ng kinapanipilida ng kape nang sumigaw si Virgel, operations head na kilala sa malutong na boses at mas malutong na panghuhusga. Itinuro ang babaeng may hawak na mop at nanlalalim ang mata sa puyat. "Lumabas ka muna, nakakasagabal ka sa hallway. Kung hindi ka marunong umalalay, maghanap ka na lang ng ibang floor." Napayuko ang janitress si Lira, suot ang kremang uniporme at apron na may mantsa ng sanitizing gel. Hindi siya sumagot, pinisil lamang ang dulo ng mop na parang kapit sa dangal. Sa likuran ni Vergel, may tatlong manager na nagpapalitan ng tingin, may isa pang H R associate na nagkibit balikat at isang empleyadong babae na madiin ang titig, si Ana, na parang gusto nang magsalita pero pinili ang katahimikan dahil may nakataas na daliring humihingi ng pagsunod. "Sir," mahinang sabi ni Lira, "madulas po ang sahig, baka ako ang madadapa sa annual target kapag hindi umandar tong team," putol ni Vergel. "Umalis ka!" Nagtawanan ang dalawa sa hulihan at sa saglit na yon ay parang kumapal ang hangin sa pagitan ng salamin at ilaw. Tanaw sa dulo ang boardroom na may nag-uunahang anino, may isang sekretaryang tumatakbo, may security na dumarating, emergency meeting daw, may bisitang biglaan mula sa headquarters. Sumara ang pinto ng pantry sa harap ni Lira, naiwan siya sa hallway na may mahabang bintanang pasiklab ang araw. Humugot siya ng hininga, inangat ang kariton ng panglinis at marahang itinulak papunta sa utility closet. Sa loob, kinuha niya ang isang flat leather folio, pinunasan ng alikabok sa gilid at tumitig sa loob ng salamin. Isang babaeng hindi bago sa high-rise at hindi rin bago sa sahig na pinupunasan. Kumislap ang I D card na nakatagong may magnetic strip, may pangalan at logo ng multinational na kakapasok lang sa merkado, Yulaira Santos, Acting C E O, A P A C Integration. Itiniklop niya uli ang folio, ibinalik sa kariton at lumabas na parang wala lang. Sa dulo ng hallway, may sumalubong na receptionist na nanginginig ang tinig. "Ma'am, este, ate, pinapatawag ang lahat sa boardroom, lahat-lahat po." "Salamat," sagot ni Lira at hindi nagbago ang lakad niya. Steady, hindi naghahabol, hindi rin nagpapaabot ng yabang. Bago dumaan sa gilid nina Vergel, nagpaalala siya. "Sir, madulas pa po, baka po." "Hindi ko kailangan ng paalala sa isang tagalinis," singhal ni Vergel, saka humakbang ng marahas. Sa mismong saglit na yon, dumulas ang talampakan ng kanyang mamahaling sapatos, kumawig sa hangin at kung hindi lang siya nasalo ng dalawang staff, tutumba sana sa sariling pader ng kahihiyal. Nagtawanan ng iba pero mabilis ding nawala nang bumukas ang pinto at sumigaw ang sekretarya, "All hands now!" Pinasok ng mga empleyado ang boardroom na parang sinihan. Salamin ng mga dingding, L E D panel ang harap, mahaba ang mesa at sa tuktok ng upuan ay isang upuang walang nakaupo.
Mag-a-announce ang headquarters ng integration lead, sabi ng C F O sa call, kantyaw ang boses. "Maghanda kayo, this will be fast." Umupo si Vergel malapit sa dulo. Itinukod ang siko at tinignan ng masama ang janitress na naglagay ng wet floor sign sa labas bago dahan-dahang pumasok at tumayo sa gilid. "Anong ginagawa ng taong yan dito?" Bulong-bulong ni Vergel sa katabi. "Pa-P R na naman ng admin, ito na naman yung diversity, diversity." "Start recording," utos ng sekretarya. Umilaw ang kamera. Pumasok ang tatlong security officer, sinundan ng Regional Legal Counsel at sa huli ay ang matandang board advisor si Mister Ko. Kiming ngumiti at tumango sa lahat. "Good morning," mahinang sabi nito. "We are here to introduce the person who will lead this subsidiary from today until the end of integration. She's been on the floor for weeks, incognito, learning your processes, your discipline, and how you treat people you think cannot answer back." Nagsikuhan ng ilan. "Please welcome Yulaira Santos." Nang hindi pa rin may tumatawag, may umubo sa gilid. Lahat ng mata kusang lumingon sa babaeng may unipormeng krema na hawak ng mop. Binaba ni Lira ang mop, humakbang papasok at sa bawat yapak ay bumibigat ang katahimikan. "Ako po si Lira," panimula niya. Tinanggal ang apron, inilapag sa silya at inabot ang folio sa sekretarya para i-project sa screen ang digital badge, appointment letter at pirma ng chairman. Acting C E O para sa A PAC Integration. Nagtilian ng ilan, may napakapit sa bibig, may napapikit. Si Vergel nanigas, hindi makapaniwala, dahan-dahan niyang ibinaba ang daliri na kanina'y nakaumang na parang sandata.
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
"Bakit ako naka-uniform?" Tanong ni Lira bago pa may magtanong. Dahil iyon ang trabaho ng isang leader, ang maunawaan ang lugar na pinapatakbo niya mula sa pinakaibaba hanggang sa pinakataas. Napatingin siya sa H R. Sa loob ng tatlong linggo, sa kasagsagan ng buwan ng target, ilang beses akong pinalabas sa pantry dahil nakakasagabal. Ilang beses akong sinitsitan sa hallway. Ilang beses akong tinawag na tagalinis lang. At isang beses, kanina, may nagbanta na kung hindi ako aalis, ipapagalaw niya ang security. Namilog ang mata ng security chief. "Ma'am, hindi ho galing sa amin yon." "Alam ko," sagot ni Lira, "kaya tayo narito para mag-usap ng kultura, hindi lang ng kita." Humakbang si Vergel, pilit ng ngiting nakaipit sa gilid ng labi. "Miss Santos, kung totoo man po yan, pagpasensyahan nyo. Miscommunication. M- Mahal ko ang performance. Kung may nasabi ako kanina, dala ng pressure." "Performance?" ulit ni Lira, humarap sa L E D panel kung saan nakaproject ang late deliveries at overtime spend.
Sampung buwan tayong palaging above target, pero ang attrition rate tumalon. Ang sick leaves mataas, ang vendor satisfaction pula. At ang mga reklamo mula sa utility staff at rookies nasa H R mail pero napupunasan lang parang sahig. Lumingon siya kay Ana, ang empleyadong kanina pa nagpipigil. "Ikaw yung unang nag-email sa H Q reporting culture issues, di ba?" Nagulat si Ana. "Ma'am, yes po." "Salamat," sabi ni Lira. "Humaba ang buhay ng kumpanya dahil sa isang taong di natakot." Nagbulungan ng iba, may pumalakpak ng mahina. Bumaling si Lira kay Vergel. "Sir, alam niyo ba ang pangalan ng lahat ng utility sa floor na ito?" Hindi nakasagot. Ng mga guard ng gabi, ng mga intern na pumapasok tuwing Sabado? Hindi nakasagot. "Alam niyo ang target, pero hindi niyo kilala ang taong naglalatag ng kalsada para marating iyon." Walang sumingit, tuloy si Lira. "Ang unang memo ko ngayong araw, ang janitorial at security staff ay itatrato bilang core support, hindi others. Unang buwan, hazard pay at benepisyo kasama ang proper training at equipment. Pangalawa, isang mandatory na floor day. Lahat ng manager, isang shift kada quarter sasama sa maintenance at front desk para maalala kung paano maging magalang. Pangatlo, magkakaroon ng anonym na hotline na didiretsong papasok sa audit at sa akin. At sino mang mapatunayang nang-api, nagbastos o nag-overstep ng authority, may corresponding sanction." Umigting ang panga ni Vergel. Nagtangka siyang ngumiti at magpaliwanag. "Ma'am, baka pwede tayong mag-usap sa labas. Hindi ito personal. Ito ay patakaran. Pero dahil personal mo kong pinahiya sa hallway, personal din ako magsasabi. Mula ngayon, suspended ka pending investigation sa multiple complaints ng pangmamaliit at abuso sa staff." H R. Tumayo ang H R head, hindi makatingin. "Yes ma'am, i-effect agad. Security, pakisamahan si Mister Vergel para makuha ang gamit at i-turn over ang laptop." Walang tatanggalan ng dangal, pero walang magtatago sa likod ng titulo para manglait.
Nagtaas ng kamay ang isa pang manager, si Ron. "Ma'am, aminado ako, marami rin akong kasalanan. Hindi ko pinakinggan si Ana nung una. Kung papayagan kayo, gusto kong mag-volunteer sa floor day." "Tinatanggap ko," sagot ni Lira. "Pero hindi sponsor ang hanap ko. Pagbabago." Sa kauna-unahang pagkakataon, ngumiti siya. Hindi bilang pahiya, kundi bilang paanyaya. "May dala akong dalawang listahan," dugtong niya. Itinaas ang tablet. Una, pangalan ng sampung empleyado, utility, intern, guard na iuupo ko sa round table tuwing Huwebes para sa direct feedback sa akin at sa board.
Pangalawa, pangalan ng limang manager na may consistent na reklamo. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon, coaching, mentoring at tatlong buwang probation. Kung sa susunod na audit ay hindi nagbago ang score ng team ninyo, kusa kayong maglalabas ng rason kung bakit kayo dapat manatili. Nakangiting halos maiiyak si Ana. Nagsalita siya sa wakas. "Ma'am, pwede ko po bang sabihin to? Kaninang umaga, nung pinalabas si kayo sa pantry, gusto ko pong sumingit. Pero natakot ako na baka ako ang mapagalitan. Ngayon, nakakahiya." "Hindi nakakahiyang matakot," tugon ni Lira. "Nakakahiyang manahimik kapag may kapangyarihan ka. Ngayon, may kapangyarihan ka na. Trabahuhin mo." Tumango si Ana, mahigpit ang hawak sa ballpen. Matapos ang anunsyo, pinatawag ni Lira ang service elevator at inakyat ang lahat sa roof deck. "Bakit sa taas?" bulong ng ilan. "Para makita ninyo ang lungsod na pinaglilingkuran ninyo," sagot niya, "at para marinig ninyo ang simpleng panata." Sa ilalim ng kalangitang may nagbabantang ulan, humarap siya sa buong opisina. "Simula ngayon, ang panglinis ng sahig ay kasing halaga ng pirma sa kontrata. Ang paggalang sa guard ay kasing halaga ng paggalang sa kliyente. At ang pagtrato sa maliit ay tunay na sukatan ng malaki. Kung hindi kayo sang-ayon, malaya kayong maglakad pababa. Bibigyan ko kayo ng magandang rekomendasyon kung maayos ang inyong performance. Pero kung naniniwala kayo, samahan ninyo ako. May trabaho tayong mas malaki sa K P I. Ang gawing disenteng tahanan ang lugar na ito para sa lahat." Bumalik sila sa boardroom na iba na ang tono. May mga nag-approach sa utility staff, may nag-apologize sa guard, may nag-abot ng tubig kay Lira na hindi na naglilimos ng tingin. Si Vergel, nakaupo sa gilid habang hinihintay ang security escort, napayuko, marahang nagsalita. "Miss Santos, Lira, patawarin niyo ako. Hindi ko nakita ang tao sa likod ng uniform." "Kung talagang humihingi ka ng tawad, gamitin mo ang suspensyon para mag-aral. Balik ka dito kapag kaya mo ng pangunahan ang sarili mo bago ang iba." Tumango ito, halos mapaluha. Kinahapunan, naglabasan ng memo, Respect First Policy, nakapin sa lahat ng pinto, kasama ang schedule ng floor day at ang Q R ng anonymous hotline. Sa dulo ng hallway kung saan nagsimula ang lahat, nandun pa rin ang wet floor sign, pero may idinagdag na maliit na karatula sa tabi, sulat kamay ni Ana. "Huminto sandali, hindi dahil madulas, dahil may taong dapat igalang."
Dumaan si Lira. Hindi na naka-apron, ngunit dala pa rin ang parehong ngiti. Tinapik niya ang sign, tinignan ang refleksyon niya sa salamin ng bintana, hindi bilang janitress na kailangang magpaliwanag, kundi bilang leader na piniling makinig bago mag-utos. Sa unang araw niya bilang C E O, sa harap ng nakakaalam na rin ang totoo, hindi dumami ang titulo sa dibdib niya, dumami ang taong nagtaas ng ulo ng may dangal. At sa opisina na dati ring malamig ang ilaw pero mainit ang panghuhusga, unti-unting lumamig ang ulo at uminit ang puso dahil may isang babaeng minsang tinawag na tagalinis lang ang nagpaalala na hindi kailanman lang ang trabaho ng sinumang marunong magbigay galang.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!